So, magandang buhay, mga idol. Nandito na naman tayo sa kawalan. Happy Sunday pala, mga idol. At nandito tayo, nangangalap tayo ng ebidensya ay ebidensya, impormasyon ay impormasyon. <laughs> Nangangalap tayo ng makocontent natin, mga idol. So, nandito na naman tayo, pagtiyagaan natin tong mga tilapia, mga idol. Kung makikita nyo, daming tilapia, oh. Zoom natin, mga idol, tignan natin kung gaano sila karami. So, ayun na, mga idol, oh. Diba? Daming tilapia niyan, mga idol, oh. Grabe. Ganda ng ibon na yun, ah. Lumipad. So, kung makikita niyo, mga idol. Yan, oh. Dami sa gilid, oh. Oh. Diba? Daming tilapia, mga idol. Grabe. Sarap, ang sarap manguha. Kaso nga lang, di tayo pwede manguha dyan. So, habang nandito tayo sa kawalan, mga idol, meron tayong nakita isang namimingwit. Tara, mga idol, lapitan natin yung namimingwit. Tignan natin kung anong makukuha niya dito. Ito yung motor niya, mga idol, oh. Namimingwit siya ng isda. Si Kuya. Namimingwit. Meron kaya siyang nahuli? Wala. 有吗？没有啊，没有。 <laughs> 那边的很多嘞。那个我可以。
哎，我钓另外一个。
哦。好啊。哦，你有那个 camera？
相机。
那你卖多少？
6000。
6000哦。
哎，算便宜了。
它水不会进去吗？
不会，不会，不会，不会。
哦。
很方便。
哦，好。拜拜。Mayroon siyang GoPro Osmo 3. Osmo. Osmo 3. So, wala na tayo, <laughs> mga idol. So, ayun na nga, mga idol, wala siyang nahuli. Ayaw daw niyang kumuha ng tilapia. Ang hinahunting niya is yung malalaki, yung mahahaba, yung binibingwit niya. So, ayun, mga idol. Wala daw siya makuha, umalis na siya. So, ako naman, nandito pa rin, nagko-content. Yan, oh. Dami talagang tilapia, mga idol. Grabe. Tuwang-tuwa yung mga ibon, oh. Sigurado. Oh, yung mga ibon. Naglilipad yung mga ibon, eh. Tignan niyo yung mga ibon, mga idol. Dami nila sa baba, oh. Anong klaseng ibon kaya yung mga yan?
Ayun oh, isa. Nasa ano, nakapatong sila sa bato. Ayun oh, lumilipad sila oh. Mayroon pa dito sa baba oh, dalawa. Sa gilid. Mga kingfisher siguro 'to mga 'to, kingfisher. Yan. Dami palang ibon doon na malaki. So, ayun na nga mga idol. At tapos na naman ang isang araw. Magandang buhay. Bye. Follow for more.